Ah. Sure mga kapatid. Oh, laki share eh. Tara na mga kapatid, mga kadmagat, lusong na po tayo. Sunod po tayo, ah. Abutin natin yung bangin. Yan. So, hagis-hagis lang. Sa setup natin, ganun pa rin. Wala naman po tayong ibang setup, kundi ito lang. At yan. Yung ating ano, Predator uh, rod, yung U-Pro natin, no. So yan. At naka Shimano four thousand po tayo. Main line forty L B. Ang leader line natin is fluorocarbon forty L B din. Naka forty grams po tayo na jig. Yan po. Yan. So inshallah makahuli. So kadumagat, hagis na po tayo. First cast po. Bismillah.
Putulan tayo mga kadumagat. Nagdunay tayo ng jig. Ayan o. Pinutol yung forty L B natin ah. Ah, palit na naman tayo. Tara. Mga dumagat, palit tayo ng bala. Naglure ako. Subukan natin maglure pero medyo mahangin. So, try lang po natin. Ito po yung lure natin. Yan. Ano to? Tawag nito. So, hindi ko mabasa. Basta yan na yun. Naka Chinese eh. <laughs> Subukan natin maglure. Wala. Ano magat? First cast ng lure natin. Yala. <clears throat> So, Fish on. Fish on. Ah. Fish on. Ah, kapatid. Oh, laki sherry. Shit. Oh, wala. Sabara. Wala. <laughs> Laki nun ah. Oh. Nakawala si Sherry. Ay, sulit. Baka meron pa. Diyan lang pala kayo ha. Ito yung Sherry nun ah. Fish on tayo mga dumagat. Ah. Ah. Fish on. Oh. Okay ito. Kumi, kimi. Kimi. <laughs> Kimi. Mga kapatid, mga dumagat. Wala, uwi na tayo. Puro alpas yung nangyari sa atin ngayon. Yung unang huli natin, sherry, ang laki-laki nun. Na alpas. At nakailang putol po tayo, nahahalap, may mga barakuda yata. Saka yung pangalawa, malaki-laki din yan, hindi natin alam kung anong isda yun. Malapit na sana na land, kaso lang naputol eh. Ay, nakawala. So paano? Maraming maraming salamat sa lahat ng susuporta sa ating channel. At para po sa mga baguhan ay huwag pong kaligtaan na mag-subscribe at pakipindot po ang ating notification bell <clears throat> para maging updated po lahat tayo sa ating mga video na i-upload dito sa ating YouTube. At pakibisita na rin po ang ating F B page, Elias thirteen T V po.
Para sa mga hidden what, uh, mga hidden viewer natin, maraming maraming salamat po sa inyo. At naway hindi kayo magsawa sa, sa pagsusuporta sa ating channel at sa ating F B page. Hanggang sa muli. Assalamualaikum. Bye bye at mabuhay tayong lahat.